Alam niyo po ba kung bakit sinasuggest ni Facebook na mag-share tayo sa mga groups or mag-join tayo sa mga groups? Alam niyo po, malaking tulong po yan kung paano mapalaki ang ating mga earnings. Tingnan niyo po at panoorin kung paano. Paano ang automatic kung pag-share po sa mga groups? Punta po dito tayo sa What's on Your Mind. Punta po kayo ng gallery. Piliin nyo po kung ano yung gusto nyong i-share sa groups. Ayan po, namili po ako ng content dyan, yung aking kamatsile. Tapos, naglagay lamang po ako ng caption. After ko malagay ang caption, next, mamimili po kayo dyan. Ngayon, hanapin nyo yung sharing to Facebook groups. Ayan. Nakita nyo na po, mamili po kayo dyan at hanggang 3 po ang pwede nating i-share dyan sa mga groups. After po makapili, o syempre, back na po tayo at i-post na po natin.
Ayan, dahil po sa pag-share ko ng aking content sa mga grupo, ay umabot po ito ng kulang 2,000 reach dun sa grupo na yon. O diba, napakalaki mga lalabs, napakalaking tulong. At alam nyo po ba, yung kulang 2,000 reach na yan, alam nyo po ba kung magkano po ang kinita na yan? O, eto po yun. Ayan, ayan ang kinita mga lalabs. Dyan po sa pag-share natin sa groups ng ating content. O diba, napakalaking tulong po yan. Kaya sinasuggest po ni Facebook na mag-join tayo sa mga groups kasi malaking tulong sila na pwede tayong mag-share ng ating mga content sa mga groups. O diba, napakasimple lamang mga lalabs. O paano kung nagustuhan nyo po ang aking video, o paki-follow naman po at paki-share na rin po para nakakatulong tayo sa mas maraming tao. O diba, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!